Nitong mga nagdaang araw at magpahanggang ngayon ay mainit pa din na pinag-uusapan ng mga netizens sa social media ang pagkikitang muli ng dating magkasintahang James Reid at Nadine Lustre. Kinakiligan nga ito ng marami, partikular na sa masugid nilang JaDine fans, lalo pa at hindi naging sekreto sa publiko ang masayang tinakbo ng kwentong pag-iibigan ng dalawa na nagsimula bilang magka-love team. The Philippines Showbiz List presents reaksyon kina James Reid at Nadine Lustre sa muli nilang pagkikita. Matatandaan na noong January 2020 nang kumpirmahin nina Nadine at James ang kanilang paghihiwalay sa pamamagitan ng isang joint statement. Sa nilabas nilang pahayag noon, sinabi na nagdesisyon silang dalawa na tapusin ang kanilang halos 4 na taong relasyon upang makapag-focus sa kanilang sarili, hindi lamang para sa kanilang career kundi para sa ikauunlad ng isa't isa sapagkat marami pa silang gustong makamit. Napagkasunduan din nilang ang maghiwalay ng landas ang pinakamabuti para sa kanila at nilinaw na nananatili silang mabuting magkaibigan at patuloy na makikipagtrabaho sa isa't isa. Pinatunayan nga nina James at Nadine ang maayos pa din nilang relasyon sa kabila ng hiwalayan. Wala silang binatong masama laban sa bawat isa at patuloy ang pagiging civil kahit na makailang beses na pumasok sa eksena noon ang usaping third party. Sa ngayon nga ay masaya sila sa piling ng kanilang mga bagong kasintahan. Si Nadine sa Christophe Barrio, samantalang si James naman sa piling ng nobyang si Issa Pressman na isa sa itinurong dahilan noon sa breakup ng JaDine. James and Nadine spotted at Gucci event. 3 taon matapos ang hiwalayan ay nabuhay muli ang puso ng JaDine fans sa pagtatagpong muli nina James at Nadine. Sa opening ng Gucci's revamped boutique sa Greenbelt 4 sa Makati City noong September 6, 2023, naganap ang muli nilang pagkikita at kapansin-pansin pa din ang closeness ng mga ito. Sa video na kumalat sa social media, makikita ang paglapit ni James kay Nadine na nooy katabi si Anne Curtis. Makikita din sa video ang pag-urong ni Ann na tila ba maging ito ay kinilig din para bigyan ng space ang dating magkarelasyon. Dito na binati, nginitian at bineso ni James si Nadine bago sila mag-post upang kuhanan ng litrato. Siyempre present rin sa nasabing event si Issa. Ayon sa isang ulat, base na rin sa nasaksihan mismo sa pagtitipon, makailang beses na nagbatian at nagbeso sina Nadine at Issa. Patunay sa maayos ding relasyon ng mga ito sa kabila ng pang-iintriga sa kanila ng madla.
Lolit Solis on JaDine's mini reunion. Agad nag-viral at pinag-usapan sa social media ang muling pagkikita ni Nadine at James. Isa na nga sa natuwa sa tagpong ito ay ang columnist na si Lolit Solis. Sa pamamagitan ng kanyang social media post, pinuri niya ang dating magkasintahan sa pagiging professional ng mga ito. Anya, maganda ang ipinamalas nina James at Nadine na walang problema kahit na sa iisang lugar ang mga ito. Pinakita raw ng dalawa ang pagiging cool pa rin kahit na kasama pa ang bago nilang karelasyon. Dagdag pa ni Lolit na makikita daw talaga ang breeding sa ex-couple at sana anya ganun ang lahat, na walang bitterness. Sinaluduhan din niya ang mga bagong karelasyon nina James at Nadine dahil sa pagiging sports din ng mga ito. Issa and James on accidental twinning outfit. Hindi nga lang pagkikita nina James at Nadine ang pinag-usapan, kundi maging ang pagkakaparehas nila ng kasuotan sa okasyon na lalong nagpakilig sa karamihan. Dahil nga rito, marami sa kanilang mga tagahanga ang hindi maiwasang ikumpara si Issa kay Nadine. Anila'y mas ramdam pa daw nila ang kilig factor ng JaDine. Dahil na rin sa patuloy na pagpupuntirya kay Issa, kapansin-pansin naman ang pagprotekta rito ni James at sinigurong ito lamang ang babaeng kanyang iniibig na hindi ito dapat makaramdam ng anumang selos o insecurities. Katunayan sa dinaluhan ng preview ball noong September 8, 2023 na ginanap sa Grand Ballroom ng Manila Marriott Hotel sa Pasay City ay halata ang pagbawi ni James kung saan ay makikita ang pag-flex niya sa nobya at twinning pa sa kanilang all-white outfits. Halos hindi din mapaghiwalay ang dalawa na magkahawak kamay ng gabing yon. At sa black carpet na nasabing event, nahingan ng reaksyon si James sa twinning moment nila ni Nadine. Pagbubunyag pa niya na si Issa ang nagsabi sa kanya na ang matchy outfits nila ni Nadine ay pinag-uusapan sa social media. Paliwanag ni James na ang international team ng Gucci ang siyang pumili ng susuotin ng celebrity ambassador para sa nasabing event. Nagkataon daw na magkapareha sila ni Nadine ng outfit at maganda naman anya ang kinalabasan nito sa kanila. Binanggit din ni James na masaya siyang nakita muli si Nadine at nag-enjoy sa nasabing event. Lahad niya, "It was great to see her and yeah, it was a great night." Samantala, hindi naman nakatakas si Issa na mahingan din ng reaksyon sa accidental twinning ng nobyo kay Nadine na pinaniniwalaan ng ibang netizens na nakaramdam din ito ng selos. Nakangiting sabi niya na hindi daw talaga nila alam ni James nung una ang tungkol sa matchy outfits hanggang sa makita niya ang actual picture. Sa actual group photo kasi ay makikita si James na nakatayo katabi si Liza Soberano habang si Anne Curtis at Nadine naman ang magkatabi. Ganun pa man, may ilang netizens ang talagang nag-effort pa na i-edit ang naturang group photo kung saan makikitang magkatabi sina James at Nadine na agad niyang pinagpiestahan ng mga netizens.
Ayon kay James, nang makita niya ang edited photo ay natawa nga raw siya at napamangha sa pagkaka-edit nito. Napatanong pa nga raw siya kung nagpakuha ba siya ng litrato nang silang dalawa lang ni Nadine. Giniit naman niyang noon pa man ay in good terms na ang relasyon nila ng dating nobya. Samantala sa lahat ng yon, ipinahayag ni Issa ang kanyang kaligayahan na parehong si James at Nadine ay nagkaroon ng malaking epekto bilang mga ambassador ng Gucci. Kapansin-pansin nga na sa kabila ng pang-iintriga sa kanila ay cool pa rin sina Issa at James dito. Netizens' reactions. Katulad ng inaasahan ng interaksyong ito muli nina James at Nadine ay nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa mga netizen. Nagdulot nga ito ng malaking epekto lalo na sa kanilang mga tagahanga. Katunayan, magpahanggang ngayon nga ay hindi pa din humuhupa ang kasiyahang nararamdaman ng mga ito. Marami sa kanila ang nagpasalamat sa pagkakataong nasilayan muli ang dalawa. May mga humirit pa sa marketing strategy ng Gucci na baka JaDine fan din ang team na nag-ayos ng kanilang mga damit at alam na alam nito ang malaking reaksyong makukuha mula sa publiko. Komento pa ng iba na yung akala raw nila ay patay na ang kanilang JaDine heart, pero ang sandaling pagtatagpo nina James at Nadine ang siyang patunay na buhay na buhay pa rin daw ito na hindi pa din sila naka-moved on. Kahit nga raw anong sabihin ng iba ay hindi maipagkakailang taglay pa din nina James at Nadine ang kilig chemistry. Ika nga nila, actions speak louder than words. Maraming netizens din ang pumuri sa kanilang pinakitang pagka-professional na larawan umano ng isang matagumpay na relasyon sa kabila ng pagwawakas nito. Anila'y mababakas ang magaan at masayang aura nina James at Nadine na siyang patotoo na walang hinanakit ang mga ito sa kanilang nakaraan at tuluyan ang naka-moved on. May mga nagpaabot rin ng labis na kasiyahan na napanatili ng dalawa ang kanilang pagkakaibigan na sana ay magtuloy-tuloy pa sa kabila ng sinasabi ng ibang tao at pagbibigay issue sa kanilang samahan. Ramdam nga raw sa aksyon nina James at Nadine na walang halong kaplastikan ang pagiging civil nila na hindi lamang ito para sa harap ng kamera. Samantala may ilang nakiusap din na tigilan na si Issa, lalo pa at wala naman daw itong ginagawang masama. Hindi sekreto na magpahanggang ngayon ay patuloy pa rin itong nakakakuha ng negatibong komento dahil sa paniniwalang siya ang third party sa breakup ng JaDine. Anila'y wala na sa lugar ang pagiging delusional ng ibang fans na ultimo kapwa babae ay hinihilang pababa at binabash. Kung ang mga taong sangkot nga raw ay matagal na naka-moved on at walang masamang binitawan laban sa isa't isa, sana ay magawa din ito ng mga taong nagmamahal umano kina James at Nadine.
Ngunit sa kabila nito, may ilang netizens naman ang nagbigay ng kanya-kanyang suporta kina James at Nadine. May ilang nagsabi na for the clout na naman si James at tuwang-tuwa na napag-uusapan, salamat kay Nadine. Halatang ginagamit lang daw nito ang dating kasintahan para umingay muli ang kanyang pangalan, lalo pa at hindi kaila ang paglamya ng career nito kung ikukumpara kay Nadine. Ganun pa man, may ilan namang nagtanggol kay James at sinabing hindi kailangang manggamit nito. Tanong pa ng ilang netizens na kung totoo nga raw na naka-moved on na ang fans ni Nadine, bakit hanggang ngayon ay apektado pa din ang mga ito kay James at sa panibagong karelasyon nito? Dapat raw ay wala ng nega comments. Kung tutuusin nga raw, ang tagahanga ni Nadine ang nagpangalandakan noon na ang aktres mismo ang nakipag-break at unang pumasok sa relasyon matapos ang hiwalayan. Hindi daw nila maintindihan kung bakit kay James binubunton ang halos lahat ng sisi ngayong una pa lang ay nilinaw na nila ni Nadine na maayos ang pinagtapusan ng kanilang relasyon. Sa kabuuan ng muling pagtatagpo ng landas nina James at Nadine, maraming netizens ang umaasa na sana ang interaksyong ito ng dating magkasintahan ay hindi magbigay buhay sa pantasya ng ibang JaDine fans upang iship muli ang dalawa. Anilay kung talagang totoong may malasakit ang mga tagahanga nina James at Nadine, sana'y bigyang respeto naman ng mga ito ang kasalukuyang mga karelasyon ng kanilang mga iniidolo. Kung lalawakan lang daw sana ang pangunawa at bubuksan ang puso ng ibang die-hard fans, ay makikitang parehas ng totoong maligaya ngayon sina James at Nadine sa magkaibang tinatahak na landas sa piling ng kanilang bagong mga karelasyon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!